Tao po! Tao po! Bebang! Pipindutin ko yung doorbell nila para marinig nila ako.
Ay, may nag-doorbell sa gate! Siguro si Bebang yun. Nakauwi na siya.
Bebang!
Nandyan ako, Bebang! Wait lang!
Bebang, lumabas ka dyan! Maglaro tayo!
Bebang anak, ikaw na ba yan?
Hello, Aling Sitang!
Kokowa, ikaw pala yan? Akala ko ikaw si Bebang.
Wala po ba si Bebang, Aling Sitang? Maglalaro po sana kami.
Wala siya rito, Kokowa. Ilang araw na si Bebang sa probinsya. Mag-isa lang ako dito sa bahay. Walang kasama.
Ganun po ba? Sayang naman, namimiss ko na siyang kalaro.
<laughs> Iniwan na ako ni Bebang. Hindi niya na ako namimiss. Ayaw niya nang umuwi.
Aling Sitang, wag po kayong umiyak.
Bebang ko, umuwi ka na dito sa bahay. Wala akong kasama. Nalulungkot ako.
Tama na po, Aling Sitang. Kung gusto nyo, ako na lang muna kasama nyo sa bahay para hindi kayo malungkot.
Talaga, Kokowa? Gusto mong tumira din sa bahay namin?
Opo, habang wala si Bebang, ako muna ang anak nyo.
Dahil mukhang mabait ka naman, sige, dito ka muna sa bahay namin habang wala si Bebang.
Yehey! May nanay na ako, si Aling Sitang.
Tara, Kokowa, pasok ka sa loob ng bahay namin para may kasama na ako.
Okay po, Aling Sitang, nandyan na ako.
Habang wala si Bebang, pwede ka dito kumain, maglaro, manood ng T V, kahit anong gusto mo.
Talaga po, Aling Sitang, pwede akong maglaro dito mag-isa?
Lahat pwede mong gawin, basta huwag ka lang pasaway para hindi ako magalit sa'yo.
Opo.
Wait lang, ipaghanda kita ng pagkain mo. Ano gusto mong kainin, Kokowa?
Kahit ano po, Aling Sitang, basta masarap.
Okay, kukuha lang ako sa kusina.
Ang galing ko! Ako na ang bagong anak ni Aling Sitang. Papalitan ko na si Bebang. <laughs> Ang gandang tumira dito. Ang laki ng bahay at may T V pa. <laughs>
Kokowa, eto na pagkain mo. Kumain ka na.
Opo, Nanay Sitang, nandyan na po ako.
Kumain ka lang na kumain. Masarap yung nilutong paksiw na bangus.
Gusto ko pong kumain ng adobong dragon, Aling Sitang.
Ano? Dragon yung gusto mo? Walang dragon dito, Kokowa. <laughs>
Sabi kasi nila, masarap yun eh. Malinamnam. Ha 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 ha.
Marunong ka pala mag-joke, Kokowa eh. Natutuwa ako sa'yo. <laughs> Parang narinig kong tumatawa si Aling Sitang ah. Siguro, nakauwi na si Bebang. Tatanungin ko nga. Tao po! Tumutunog yung doorbell! Baka sila Bebang na yun!
Ako na po pupunta sa labas, Nanay Sitang. Titignan ko po kung sino yon.
Okay! Excited na ako! Uwi na si Bebang!
Bebang! Yuho! Nakauwi ka na ba? Ano ang kailangan mo, Tito Iska?
Uy, Kokowa! Nandyan ka pala! Pwedeng magtanong, nandyan ba sa loob si Bebang?
Wala rito si Bebang, hindi pa siya umuwi.
Ganun ba? Eh bakit nandyan ka?
Ako na ang bagong anak ni Aling Sitang, hindi na si Bebang, kaya dito na ako titira.
Ano? Totoo ba yung sinasabi mo?
Umalis ka na dito, hindi na babalik ang kaibigan mong si Bebang. Ako na ang papalit sa kanya.
Hindi to maaari. Dapat masabihan ko si Bebang para makauwi na siya dito.
Kokowa, sino yung nasa labas? Si Bebang ba yon? Hindi po yun si Bebang, Aling Sitang. Batang pasaway lang, nagpipindot ng doorbell.
Ganun ba? Halika na rito sa loob. Manood na tayo ng T V.
Opo, nandyan na ako, Nanay Sitang.
Totoo nga, si Kokowa nga yung bagong anak na Aling Sitang. Princess, bilis! Umuwi na tayo! Malapit na tayo sa bahay! Saglit lang naman, Bebang! Mabigat tong karga ko! Ano ba kasi ang dala-dala mo? Gulay! Tangkay ng gabi! Pasalubong ko kay nanay! <laughs> Grabe naman yung pasalubong mo! Puno ng gabi! Panigurado! Matutuwa sa inyo sa Aling Tere!
Ikaw, Bebang! Anong pasalubong mo kay Aling Sitang?
Eto ho! Binilang ko si nanay ng brownies! Favorite niya to! Pangsawsaw sa kape! Wow! Brownies! Favorite ko rin yan, Bebang! Bigyan mo ako! Naku! Hindi pwede, princess! Para kay nanay lang to! Para matuwa lang siya kapag dumating na ako! Please, Bebang! Bigyan mo ako! Kahit dalawa lang! Ayoko, no! <laughs> Bebang! Huwag mo akong takbuhan! Bigyan mo akong brownies! <laughs> Habulin mo muna ako, princess! Oh,
No!
Wait mo ako!
Maiwan ka na! Mauna na ako! <laughs> Kokowa! Buksan mo tong gate! Papasok ako!
Anong kailangan mo, Iska? Bakit ang ingay-ingay mo?
Gusto ko makausap si Aling Sitang! Papasukin mo ako!
Hindi pwede! Natutulog si Nanay Sitang ko. Bawal siyang istorbohin. At ikaw, Iska, huwag ka nang pupunta rito dahil ako na ang anak ni Nanay Sitang, hindi na si Bebang.
Hindi ko yung tunay na anak ni Aling Sitang, Kokowa! Uuwi rin si Bebang! Kaya alis ka din dyan!
Hindi ako papayag na makabalik pa si Bebang dito. Hindi ko hayaang makapasok siya sa bahay nila.
Masama ka, Kokowa! Hindi ka maganda kaibigan ni Bebang!
Umalis ka na dito, Iska, kung ayaw mong gamitin ko yung laser ko sa'yo.
Lagot ka kapag dumating si Bebang! Palalayasin ka niya!
Makulit ka talaga, Iska! Maingay ka pa!
Ah! Takbo!
Ha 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 ha! Ako na ang may-ari ng bahay, hindi na si Bebang! <laughs>
Oh no! Bebang! Nasaan ka na ba? Umuwi ka na! Iska! <laughs> Bebang! Sa wakas! Umuwi ka na rin! Oo! Kasama ko si Princess! Ayun na siya, ho! Nahuli! <laughs> Bebang! Pengin na akong brownies! Oh, ito na, Princess, oh! Kumuha ka na ng isa! <laughs> Yay! Makakain na ako! <laughs> Mm, ang sarap! <laughs> Bebang, saan ka ba galing? Hinahanap kita. Nagbakasyon kami sa probinsya, Iska. Sampung araw kami doon ni Princess. Ganun ba? May masamang balita ko sa'yo, Bebang. May nangyayaring masama sa bahay niyo. Masamang balita? Ano yon? Huwag kang mabibigla. Si Kokowa Manika. Siya na yung bagong anak na Aling Sitang. Ano? Totoo ba yun, Iska? Baka nagbibiro ka lang. Oo, totoo yung sinasabi ko. Dahil sobrang miss ka na ni Aling Sitang, si Kokowa na lang muna yung ginawa niyang anak. Kawawa naman pala si nanay. Namimiss niya na ako. Si Kokowa, naghari-harian. Ayaw niya akong papasukin sa bahay niyo. Siya na daw yung may-ari. Grabe naman si Kokowa. Wala lang ako. Inangkin niya na yung bahay.
Ay aba, pasaway naman niya si Kokowa. Agawan niya pa si Bebang?
Bebang, kailangan mo nang umuwi sa inyo bago pa may magawang masama si Kokowa kay Aling Sitang. Tara na, umuwi na tayo. Samahan niyo ako. Iska, Princess! Princess, sumama ka na! Wait niyo ako! Kumakain pa ako!
Nanay! Nanay! Bebang, basahin mo! May nakasulat sa doorbell! Ano yan? Bawal pumasok si Bebang dito. By Kokowa. Hala! Bakit? Bahay ko rin naman to ah! Bakit bawal akong pumasok?
Ang sama-sama naman ng Kokowa na yan! Inaagaw yung bahay nila, Bebang!
Sabi ko sa'yo, Bebang eh, may nangyayaring hindi maganda. Nanay! Si Bebang puta! Buksan niyo yung pinto!
Nakauwi na si Bebang, hindi ko siya papapasukin dito dahil ako na ang bagong anak ni Nanay Sitang. <laughs>
Kokowa! Lumabas ka dyan! Pagbuksan mo ako ng gate! Kokowa!
Ano ang kailangan mo, Bebang? Umalis ka na dito, hindi mo to bahay.
Kokowa! Ano ba nangyari sa'yo? Diba? Magkaibigan tayo? Ba't inaway mo ko?
Iniwan mo si Nanay Sitang dito sa bahay, malungkot siya. Hindi mo na mahal si Nanay Sitang, Bebang.
Hindi totoo yan! Mahal ko si nanay! Pumunta lang kami ni Princess sa probinsya para magbakasyon!
Pwes, hindi ka na pwedeng bumalik dito sa bahay. Ako na ang bagong anak ni Nanay Sitang.
Kokowa! <laughs> Nanay! Bebang, anong gagawin natin? Hindi ka pinapapasok ni Kokowa. Hindi ko alam, miss ko. Basta, gusto ko lang makita si nanay.
Kung ako sa'yo, Bebang, papatulan ko yung Kokowa na yan. Matatamaan talaga siya sa akin.
Hoy, Princess! Hindi maganda yan! Dapat mahinahon tayong makipag-usap kay Kokowa.
Nanggigigil kasi ako, Iska eh.
Nanay ko! Miss na kita! Gusto na kitang mayakap! <laughs> Kokowa! Sino pumindot ng doorbell? Si Bebang ba yon?
Hindi po si Bebang yun, Nanay Sitang. Ibang tao po yun.
Akala ko si Bebang na. Sana umuwi na siya. Namimiss ko na yung anak ko.
Nanay Sitang, may sasabihin ako sa'yo. Si Bebang, hindi na daw uuwi dito sa bahay natin.
Ano? Bakit daw? Saan siya titira?
Sabi po ni Iska, sa probinsya na daw titira si Bebang. Ayaw niya na daw bumalik dito.
Totoo ba yun, Kokowa?
Opo, Nanay Sitang, kaya ako na lang ang anak mo. Huwag na si Bebang, hindi kita iiwan.
Ah, Bebang ko! Anong naisip mo? Umuwi ka na dito!
Tama na po ang pag-iyak, Nanay Sitang. Magpahinga na po kayo. Ipagluluto ko kayo ng pagkain.
Salamat, Kokowa, ha! Balitaan mo ko tungkol kay Bebang.
Sisiguraduhin kong hindi na makakabalik si Bebang dito para ako na ang bagong anak ni Aling Sitang. <laughs>
Kokowa! Nasaan ka na? Buksan mo yung gate namin!
Bebang, nandito ako. May sinabi sa akin si Nanay Sitang.
Anong sabi ni Nanay?
Huwag ka na daw umuwi dito dahil hindi ka niya namimiss. Ako lang ang anak niya.
Hindi ako naniniwala sa iyo, Kokowa! Ilabas mo si Nanay! Gusto ko siyang makausap!
Hindi pwede. Bawal siyang istorbohin dahil natutulog siya. Ikaw, Kokowa, namumura ka na ha. Kapag ako nakalapit sa'yo, mayayari ka sa akin. Anong sabi mo, Princess?
Ah! Bebang! Tulong! Si Kokowa! Inaway ako! Hoy, Kokowa! Tama na yan! Nasasaktan si Princess!
Akala ko matapang ka, Princess. Puro ko lang pala salita.
Bitawan mo si Princess Kokowa! Kawawa siya!
Hmm, mahina.
Isusumbong kita kay Nanay Kokowa!
Kayong tatlo, wag na kayo manggugulo dito. Naiintindihan nyo ba?
Bebang! Princess! Tara na! Umalis na tayo dito! Pero Iska, si Nanay! Hindi ko pa siya nakikita! Gusto ko siyang makausap! Nakaharang si Kokowa! Hindi pwede! Hindi ka rin makapasok!
Umalis na kayo bago pa kayo paliparin sa langit.
Bebang! Tara na! Natatakot ako kay Kokowa! Babalik din ako, Kokowa! Babawin ko yung bahay namin! Palalayasin din kita! Tara na, Princess! Iska! Ha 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 ha! Okay na to! Princess, sa tingin mo, okay na ba itong sorpresa nating ten kay Bebang? Okay na yan, Iska! Tignan mo ho! Magugustuhan niya yan! Ang ganda! Ang laki-laki pa! Kaya nga eh! Sige, tawagin mo na si Bebang! Kuha lang ko ng merienda natin!
Okay, mag-ayos lang ako dito!
Nasaan na kaya si Bebang?
Later.
Princess, saan mo ba ako dadalhin? Bakit may takip tong mata ko? May surprise ako sa'yo, Bebang, kaya wag mong tanggalin yung piring mo. Ano ba kasi yun? May pa-surprise-surprise ka pa. Hindi mo na lang sabihin. Kaya nga surprise eh, para magulat ka. Nako, baka kalukuhan yan ah.
Hindi ya, basta dahan-dahan ka lang maglakad para hindi ka matumba. Tara na!
Ano ba yan?
Bebang, bilis!
<laughs> Malapit na ba, Princess?
Konti na lang, Bebang! Malapit na tayo!
Bebang, nandito na tayo! Pwede mo nang tanggalin yung takip mo sa mata! Talaga, princess! <laughs> Charan! Tignan mo to, Bebang, oh! <laughs> Wow! Ang ganda! Ang laki ng tent!
Diba? Pinalayas ka ni Kokowa sa bahay nyo, kaya naisip namin, Iska, bilihan ka namin ng tent!
Totoo! Akin yan, princess! Grabe! Ang laki-laki talaga!
<laughs> Habang hindi pa nakakaalis si Kokowa sa bahay nyo, dito ka muna tumira, tapos sasamahan ka namin!
Thank you, princess! Ang bait-bait niyo kaibigan ni Iska! Tinutulungan niyo ako!
Walang anuman!
<laughs> Excited na akong tumira sa bahay-bahay ko! <laughs>
Pumasok ka na, Bebang, para makita mo yung loob! Okay!
<laughs> Wow! Grabe! Sobrang laki! Ang ganda! Kasya tayong lahat dito!
<laughs> Sabi ko sa'yo matutuwa ka sa surprise namin eh!
<laughs> Oy, Big Bird! Nandyan ka pala! Kaya pala hindi kita mahanap! Natutulog ka na sa bahay-bahayan natin eh!
<laughs> Mamayang gabi, Bebang! Dito tayo matulog ha! Kasama natin si Iska! Mag-overnight tayo! Okay, masaya yung baybayan natin kapag magkakasama tayong tatlo. Nasaan na kaya si Iska? Ang tagal niya naman dumating! Princess! Ay! Ayan na siya! May dalang chichirya! Eto na yung merienda natin! Nadala ko na!
Wow! Ang dami! Ang lalaki pa! Iska! Salamat ha! Binilhan niyo ako ni Princess ng tent!
Walang anuman, Bebang! Diba? Ang magkakaibigan, nagtutulungan, kahit inaaway ka ni Kokowa, nandito lang kami ni Princess!
Naiyak na ako sa sobrang saya!
Ops! Bawal magdrama, Bebang! Dapat masaya lang tayo! At syempre, kumain ng merienda! Akin lang isa, Iska!
Ikaw talaga, Princess! Laging pagkain yung iniuna mo!
Ah, eto sa'yo! Thank you!
Hmm, ang sarap talaga! <laughs> Halina kayo rito sa loob! Iska, Princess! Dito na tayo kumain!
Sige! Ah, eto yung pagkain mo, Bebang!
Salamat! Gusto ko itong oshi maanghang!
Mas maganda kung dito tayo magluto-lutuan ng pagkain natin, Iska! Gabi na eh, hindi na pwede. Pero bukas, magluto na lang tayo ng tunay na pagkain. Payag ka ba, Bebang? Oo naman, payag ako. Marunong kaya akong magluto. Hmm, ano naman kaya nilutuin natin? Gusto ko spaghetti, pati lechon.
<laughs> Hoy, Princess! Mahirap magluto ng lechon, no? Kaya nga, wala pa tayong baboy, Princess!
At spaghetti na lang, yung madaming hotdog, pati ketchup, pati cheese. <laughs> Sige, ayun na lang. Mukhang masarap naman yung spaghetti eh.